At siyempre, ang mga pangalan ng ating mga channel ay ang ating YT, Diwata Pares Overload Official Account, ang ating FB, Diwata Pares Over Fan Page na may 1 million followers, at ang ating TikTok ay Diwata Pares Overload Official Account. Kaya naman, pa-double tap guys dito sa ating TikTok. At padamihin na, punta na kayo sa ating YT channel. Yung link po nandyan sa FB at saka sa TikTok ng ating YT para hindi kayo maligaw. Alright? Dahil magbibigay pa tayo ng mga pa-pricing. Dahil dyan, kanta muna tayo. Hello? Punta na kayo sa ating YT dahil dito tayo magbibigay ng pa-GCash at ating brand new cellphone. Sayaw me heart! Sayaw! Come on!
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang nagtutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload.